Hello mga katrending! Welcome back to Z K Trend. Natuloy na rin sa wakas ang inaasam ni Donny na muling makasama ang mga kapatid para panoorin nga ang teleserye nilang dalawa ni Belle. Nagbahagi nga itong si Donny sa kanyang Instagram account na kung saan makikita dito na magkasama nga silang limang magkakapatid na nanood nga ng episode three ng Can't Buy Me Love sa Netflix. Paniguradong panigurado na naghiyawan itong mga kapatid ni Donny sa pa-C P R nito kay Belle. Lalong-lalo na nga itong si Solana na talaga namang hook na hook dati sa He's Into Her at lalong-lalo na nga ngayon sa first teleserye ng kanyang Kuya Donny.
Ayon nga dito sa isang bula sa Twitter, paniguradong sumisigaw sina Hannah, Kathleen at Solana sa pa-C P R ni Bingo kay Caroline. Alam naman natin paano kiligin yung dalawa sa DonBelle.
Panigurado rin na hindi lang basta kinilig ang mga kapatid ni Donny. Siyempre, proud na proud sila sa nakamit ngayon ng kanilang kapatid, kasama nga si Belle.